First time natin ginamit sa ride itong ating big bike sa Ilocos. Pagdating natin, napansin ko may butas. So kinalawang na siya. Ito yung pako na nakalubog. Pako o tornilyo. Ang haba. Ah, ganito siya kahaba. Akala ko <laughs> maiksi lang. Buti hindi ko binunot sa daan. Bumili ako sa TikTok neto. Itong vulcanizing kit, kompleto na siya. Meron na siyang pang-rivet, mga pambutas, ito pampalaki ng butas. Tapos ito lubricant, and then pampasak. So isang set na siya, napakaganda. Ilalagay mo na lang siya sa motor. Gamit-gamit mo kung saan ka pumunta para in case of emergency, pwede ka nang mag-vulcanize. Hindi ka na maghanap ng vulcanizing shop. So first time natin gumamit, pero parang napakadali lang naman. Kayang-kaya natin. Ito gagamitin natin. Ang purpose nito is parang solvent siya na lubricant. Ayan, para dumulas yung pagpasok. So napakaliit ng butas. Kailangan natin pwersahin ang pagpasok. Ayan. So pag ganyan na naipasok nyo na, hugutin nyo na lang to. Ayan, oh, 'di ba? Tapos ang purpose nito, yung sobra, kukutsilihin nyo na lang. Okay na yan. Portable na tire inflator. O, sakto, 'di ba? 32 yung settings, tapos 32 yung actual. And then, testingin na lang natin kung pag may bumula. Ayan, oh. Wala naman. Ibig sabihin, okay na yan. So, ayan, sa mga gustong umorder, nasa yellow basket lang. Ang laking pakinabang, hindi na kayo magtutulak at hindi na kayo maghahanap ng vulcanizing shop. Kayang-kaya nyo nang gawin.